Nadamay ang award-winning veteran actress na si Charo Santos-Concio sa kontrobersyang kinasasangkutan ngayon ng FAMAS. Isa si Charo sa mga movie icon na tumanggap ng Lifetime Achievement Award sa sixty-seventh FAMAS noong twenty nineteen at last Sunday nga, May twenty-six, ay naimbitahan siya bilang award presenter sa seventy-second edition ng naturang award-giving body. Pero kahit wala siyang kinalaman sa naging issue sa FAMAS, partikular na sa pambabastos umano ng mga organizer sa veteran actress na si Eva Darren, matapos maetsapwera sa listahan ng mga pagpipresent ng awards, ay nadamay nga si Charo sa issue. Ang paliwanag ng mga taga-FAMAS at ng production staff ng event, hindi raw nila nakita sa venue si Eva Darren kaya ipinalit nila ang baguhang singer na si Sheena Palad bilang award presenter sa isang kategorya kasama si Tirso Cruz the third. Nagsimulang mabanggit ng mga netizens ang pangalan ni Charo Santos tungkol sa kontrobersya matapos siyang mag-post sa kanyang Instagram account nitong Martes ng gabi, May twenty-eight, ng mga litrato niya mula sa FAMAS Awards Night. Makikita sa mga ibinahaging photos ng veteranang aktres at dating presidente ng A B S C B N ang mga kapwa niya senior stars, kabilang na sina Pilar Pilapil, Marisa Delgado, Divina Valencia, Efren Reyes Junior, Nova Villa, Dante Rivero at si Eva Darren. An exchange of kamustahans and hugs with my dear friends and co-actors in FAMAS, ang inilagay na caption ni Charo sa kanyang I G post. Kasunod nga nito ang mga comments ng mga netizens tungkol sa pagtatagpo nila ni Eva Darren sa venue ng event. Buti pa raw siya ay nakita agad ang veteran star samantalang ang production staff ng seventy-second FAMAS ay hindi siya natagpuan. Si Charo Santos lang ang sakalam, anyare FAMAS, alibay pa more. Bakit si Miss Charo, nakita agad si Miss Eva? Si Madam Charo lang po ang nakakaalam kung nasaan si Miss Eva. Mabuti pa si Ma'am Charo, nahanap si Miss Eva. Kung may isang aktres na naging suki ng drama anthology ni Charo na maalaala mo kaya sa A B S C B N, yan ay walang iba kundi si Eva Darren. Sa mahigit na tatlong dekadang pamamayagpag ng M M K sa telebisyon, napanood ang veteranang aktres sa mahigit forty episode ng longest-running drama anthology series sa bansa.
Ma'am Charo, magandang magandang gabi po.
Here are the nominees.
Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Ano ang komento mo sa FAMAS organizers? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang balitang ito. Salamat!